So guys, ayan na oh, nagkurap-kurap na siya. Nagkurap-kurap na ang aking gasolina. So ang ibig sabihin noon, na-consume na yung ten liters. Ubos na yung ten liters, kaya nagkurap-kurap na siya, wala na siyang laman. So yung ten liters, tapos na. Ang tinakbo na ngayon niya ay six thousand six hundred sixty-nine. six thousand nine hundred sixty-nine. So ating uh, tingnan natin kung magkano ilan ang tinakbo nito. Paggasolina ulit tayo. Oo, tingnan natin. So ayan guys, pakarga ulit tayo ngayon ng ah uh, five liters. Titingnan naman natin ngayon yung five liters kung ilan ang tatakbuhin. Okay? Sige. Subok lang tayo ng subok. So guys, ang tinakbo is six thousand nine hundred sixty-nine. So kanina nagsimula tayo sa six thousand nine hundred two. So ibig sabihin, tumakbo siya ng sixty-seven, no? Tinakbo niya sixty-seven kilometers yung aking ten liters. Medyo maano pa rin, no? Medyo, pero may kunti lang, kunti lang ang nabago. Kasi dati sixty, sixty-seven, mga. So at least kahit pa paano mayroon. Pero susubok ulit tayo guys. Subok ulit tayo ng mga sa ibang araw. Subok ulit tayo. At tingnan din natin yung ating sinatawag na carpil. Okay guys, thank you for watching. At uh, sana mag-like and share kayo at para natin malaman din ng mga iba. Tingnan natin, subok din sila. Okay guys. Basta ang tinakbo ng ten liters na may carpil is sixty-seven. Kaya sabi ko nga sa inyo, may kalakasan tong aking uh, Nissan Livina na ito. May kalakasan. Dapat hindi ito tumatakbo ng ganito. Bagong-bago. Tapos ganyan lang ang, ang ganyan lang ang tinatakbo ng kanyang uh, gasoline per liter. Medyo masakit ito kung hindi ito magbago. So sana magbago pa siya. Sabi kasi ng iba, ma baka balang araw mag, magiging normal na yan. So, ayan guys.
Carpil. Susubok ulit tayo bukas kung talagang uh, epektibo itong Carpil na ito. Kasi marami naman nagpapatotoo na uh, maganda daw ito para sa mga sasakyan natin. So, subok ulit tayo kay medyo kasi kanina masikipan ng traffic din kahit Sabado doon sa ibang lugar. Oo, pero sige, subok ulit tayo. Oh guys, like, share, comment, and subscribe. Babu!